Aries, ngayong araw ay maaari mong maramdaman na mababa ang iyong enerhiya. Kung may mga usapan o meeting kang hindi naman mahalaga, mas mabuting ipagpaliban muna para hindi ka maubos sa pagod at maling desisyon. Mas magiging maayos ang araw mo kung uunahin mo ang mga gawaing may kinalaman sa bahay at pamilya. Ayon sa iyong gabay. At mas maganda ang takbo ng oras mo kung gugugol ka ng panahon kasama ang mga mahal sa buhay. Ang simpleng pag-uusap sa loob ng bahay ay makakatulong upang gumaan ang pakiramdam mo hanggang sa mga susunod na araw. Kung may pagkakataon, ang pagdalaw sa in-laws o kamag-anak ay maaaring magbigay ng bagong ideya na makakatulong sa dagdag na pagkakakitaan. Sa trabaho, magiging maayos ang araw basta't manatili kang disiplinado. Walang malaking problema, pero umiwas ka muna sa pagsalig sa mga taong hindi mo gaanong kilala, lalo na pagdating sa pera. Sa pag-ibig, ang pagiging maunawain at pakikinig sa partner mo ay makakatulong upang maging maayos ang inyong relasyon. Iwasan ang hindi pagkakaintindihan sa pamamagitan ng bukas na pag-uusap. Ang pahiwatig ng iyong gabay, mas maganda ang takbo ng Saturday, kaya gamitin ito para sa mga bagay na masaya para sa iyo. Pero maging maingat pagdating ng Tuesday, dahil posible ang kaunting lungkot o pagsubok depende sa pagharap mo sa mga sitwasyon. Aries. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Magandang kombinasyon ang iyong tapang at ang kanyang pagiging mahinahon. Sa tulong ng kaibigan mong Pisces, mas magiging balanse ang mga desisyon mo ngayon. Ang color silver at color green ay magpapalakas ng loob mo. Ang number 25, number 14, at number 28 ay pahiwatig ng pag-angat at pag-unlad. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ay mas mabuting umiwas ka muna sa pakikipag-usap o pakikisalamuha sa iba. Kahit nasa bahay ka lamang, mas mainam na maging tahimik, at iwasan ang anumang usapang maaaring humantong sa abala. Ang paglapit sa mga taong dati mong kasama, lalo na kung may kinalaman sa pera, ay maaaring magdala ng hindi magandang resulta. Iwasan mo muna ito, upang hindi ka mapunta sa gastusin o sitwasyong pagsisisihan.
Ayon sa iyong gabay. At kung may plano kang bumisita sa mga magulang o kamag-anak, ipagpaliban muna. Mas mainam na manatili sa bahay upang hindi mabago ang daloy ng enerhiya sa loob ng inyong pamilya. Sa iyong pera, kung may hawak kang ekstrang halaga, mas mabuting itabi muna at huwag munang magbigay o gumastos sa ngayon. Makakatulong itong maiwasan ang problema sa budget. Sa pag-ibig, iwasan muna ang masyadong pagiging malambing o paggawa ng mga bagay na hindi kailangan. Ang sobrang pagpapakita ng effort ngayon ay maaaring hindi mapansin o hindi magbigay ng magandang epekto sa inyong relasyon. Ang pahiwatig ng iyong gabay, na masaya ang araw ng Tuesday dahil maaaring maging maganda ang daloy ng iyong emosyon at pakikipag-usap basta may mahinahon na pagsasalita. At mas magiging mabigat naman ang araw ng Thursday, kaya panatilihing maayos ang iyong pakiramdam upang hindi ka maapektuhan ng stress. Taurus. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Maganda ang ugnayan ninyong dalawa dahil natutulungan kanyang maging mas kalmado sa mga sitwasyon. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas madali mong maayos ang mga gawain. Ang color green at color blue ay magdadala ng kapanatagan. Ang number 6, number 20, at number 33 ay pahiwatig ng katatagan at kasiyahan. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw ay mas mainam na umiwas ka muna sa mga gawain sa bahay na may kinalaman sa pamilya. Huwag mo munang ilaan ang iyong oras sa pakikipagbonding o pakikipag-usap sa loob ng tahanan, dahil maaari itong magdala ng pagkapagod o hindi pagkakasundo. Mas mabuting ilayo muna ang sarili sa mga usaping pampamilya, upang hindi ka maapektuhan ng negatibong emosyon. Mas mainam na gumawa muna ng pahinga, na kasama ang mahal, dahil mas magpapasigla ng inyong kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa pera, kung may ekstrang halaga, mas mainam na huwag munang bumili, o magbigay ng kahit simpleng regalo sa mga kaibigan. Iwasan mo muna ang paggastos dahil maaaring hindi ito magbigay ng magandang resulta. Mas okay pa ang tumulong sa mga anak na may asawa. Sa iyong pag-ibig, hindi ito magandang araw para mabilis na paghusga o pagsasalita, o gumawa ng aktibidad na may gastos. Mas mabuti ang maging tahimik sa araw na ito, at huwag munang magsimula ng anumang plano na may kinalaman sa pagpapasaya o pagsasama ninyong dalawa.
At may pahiwatig ng iyong gabay, ang Wednesday ay maaaring magdala ng masaya at aura ng kasiyahan, na enerhiya sa mga plano mo pag ikaw ay naging mahinahon, at sa End Friday, ay doblehin ang pag-iingat, dahil may posibilidad ng emosyonal na pagsubok. Gemini. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aries. Pareho kayong masigla at aktibo sa mga bagong ideya. Dahil dito, mas magiging produktibo ka sa araw na ito. Ang color yellow at color red ay magbibigay ng enerhiya at inspirasyon. Ang number 2, number 17, at number 25 ay pahiwatig ng pagkakaunawaan at tagumpay. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw ay mas mainam na ituloy mo ang anumang usapan o kasunduang kailangan mong harapin. Sa halip na ipagpaliban, mas maganda na ayusin agad ang mga detalye para maiwasan ang mas lumaking abala. Mas magiging malinaw ang resulta kapag nagdesisyon ka ngayon, kaysa sa paghihintay pa ng ibang araw. At okay din na makapunta kayo ng mahal sa magulang o in-laws ayon sa iyong gabay para mas sumigla ang inyong mga relasyon. At sa bahay naman, iwasan muna ang matagal na pag-uusap o bonding. Maaari itong magdala ng pagod, o hindi pagkakaintindihan sa pamilya. Mas mabuti na unahin mo ang personal mong mga gawain, upang hindi ka maapektuhan ng tensyon sa loob ng tahanan. At pagdating naman sa pera, hindi ito magandang araw para uunahin ang kaibigan, ang mga magulang o mga anak ang mas okay. Mas mainam na maging maingat at huwag munang gumastos para sa iba. Kung sa pamilya, ay mas naaayon ang iyong column sa pagkakaperahan. Ang pahiwatig, sa araw ng Wednesday, umiwas sa mga aktibidad na maaaring magdala ng sobrang saya o excitement dahil baka hindi maganda ang kahantungan. Mas okay sa iyo na transaction ang unahin. Sa araw ng Thursday, mas magiging maingat ka dapat sa pagbibigay ng opinion para makaiwas ka sa mga usapan na walang magandang kahahantungan. Sa pag-ibig, bawasan muna ang pagiging masyadong mapagduda o pagsasalita ng pwedeng malasakit sa damdamin ng mahal. Huwag munang magpakita ng sobra-sobrang kawalan ng pagtitiwala, upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan.
Ang simpleng pakikitungo ay sapat para hindi mabigatan ang inyong relasyon. Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Taurus. Ang pagiging mapagkalinga mo ay bagay sa pagiging mahinahon ng iyong kaibigan. Sa tulong niya, mas makikita mo kung paano maayos na haharapin ang mga sitwasyon sa bahay o trabaho. Ang color white at color green ay magdadala ng kalinawan. Ang number 10, number 19, at number 28 ay pahiwatig ng kapanatagan at kabutihan. Leo, ngayong araw ang ipinapayo na maging maingat sa pakikipag-usap. Umiwas sa pagtiwala agad, lalo na kung may kinalaman sa personal o mahalagang impormasyon. Kung may dokumentong kailangan pirmahan, ngayon ang tamang oras dahil mas mataas ang tsansa ng magandang resulta. At mas mainam na samahan ang mahal pag may biglaang pupuntahan dahil senyales yung ikakaganda ng gagawa sa hinaharap na resulta, ayon sa iyong gabay. At kung biglang may kapatid na bumisita, huwag palampasin ang pagkakataon. Ang pag-uusap ninyo ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad na makakatulong sa inyo sa usaping pera at iba pang plano sa buhay. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa bahay, maging maingat sa mga gawain ng iyong pamilya. Kung may planong umalis o bumiyahe ang isang miyembro ng pamilya, mas mabuting ipagpaliban upang maiwasan ang hindi inaasahang problema. Mas ligtas kung sa bahay muna at pag-usapan ang mga plano ng maayos. Sa pera, unahin ang pangangailangan ng iyong minamahal. Ang maayos na pamamahala ng kita at paggastos ay magbibigay ng mas matatag na direksyon para sa inyong kinabukasan. Ang pahiwatig, magiging maganda ang takbo ng araw ng Friday. At sa araw naman ng Wednesday, maging maingat dahil maaaring magkaroon ng kaunting stress o pagsubok. Ang tamang desisyon ang magpapanatili sa iyo sa maayos na direksyon. Leo, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Pareho kayong may malakas na karisma at masiglang pananaw sa buhay. Kapag magkasama kayong dalawa, mabilis kayong makakabuo ng magagandang ideya. Ang color gold at color orange ay magpapasigla sa iyong araw. Ang number 3, number 9, at number 21 ay pahiwatig ng kasikatan at tagumpay.
Virgo, ang pahiwatig ang araw na ito ay magiging pangkaraniwan sa trabaho at walang malaking problema. Siguraduhin lamang na maaga kang makakapasok para mapanatili ang disiplina at magandang impresyon sa iyong trabaho. Ang pagiging maagap ay makakatulong sa pag-angat ng iyong career. Mag-ingat din sa mga biglaang pangyayari. Maaaring may taong lalapit sa iyo dala ang mahalagang impormasyon o oportunidad. Makinig muna at pag-aralan bago magdesisyon upang hindi masayang ang pagkakataon. Sa pamilya, payuhan ang mga mahal sa buhay na umiwas muna sa hindi kailangang pakikipag-usap o pakikihalubilo. Lalo na kung may kinalaman ito sa pera, mas mabuti na walang pinapahiram o pinapapasok na transaksyon ngayon upang maiwasan ang problema. May pahiwatig, ang araw ng Thursday ay maaaring magdala ng magaan na pangyayari. At sa araw naman ng Saturday, maging maingat dahil maaaring lumabas ang ilang pagsubok. Gamitin ang tamang pagdedesisyon upang manatiling maayos ang daloy ng araw mo. Virgo, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Ang kombinasyon ng iyong praktikal na isip at ng matinding determinasyon ng iyong kaibigan ay magdudulot ng magandang resulta. Ang color navy blue at color brown ay magbibigay ng focus at kalma. Ang number 8, number 13, at number 27 ay pahiwatig ng kasipagan at progreso. Libra, ang pahiwatig ngayong araw ay mainam na unahin mong ayusin ang mga responsibilidad sa bahay at sa pamilya. Ang simpleng paglilinis, pag-aayos ng gamit, at pakikipag-usap sa mga kasama mo sa tahanan ay makakatulong para maging maayos ang paligid, at mas maging magaan ang isip mo. Kung may kailangan kang gawin para sa iyong magulang, gawin mo ito ngayon, dahil mas naaayon ito sa pahiwatig ng iyong gabay. Sa personal na usapin, ang pagiging tahimik mo ay hindi kahinaan. Ito ang nagpapakita ng disiplina mo. May mga taong hindi agad makakaintindi nito, pero darating ang time na sila ang lalapit sa'yo para humingi ng payo. May pahiwatig na ang araw ng Thursday ay magiging maganda para sa mga plano at gagawin mo. Ngunit sa araw ng Saturday, maaaring makaramdam ka ng pagod o alinlangan. Kung magiging malinaw at diretso ang desisyon mo, magiging maayos pa rin ang daloy ng araw mo. Sa iyong pera, hindi mo kailangang patunayan ang sarili sa pagbibigay.
Ayon sa gabay, sapat na ang ginagawa mo. Unahin mo muna ang sarili mong kapakanan, para mas maging matatag ka sa mga susunod na araw. Sa iyong pag-ibig, ipakita mo ang simpleng pag-aalaga sa iyong mahal. Ito ang magpapatatag sa inyong relasyon, at magpapanatili ng magandang vibe sa inyong mga plano sa buhay. Libra, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Pareho kayong mahusay makipag-usap at madaling makaunawa ng iba. Sa tulong ng kaibigan mong Gemini, mas madali mong maipapahayag ang iyong mga ideya. Ang color pink at color yellow ay magdadala ng sigla. Ang number 10, number 16, at number 24 ay pahiwatig ng magandang kapalaran at inspirasyon. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ay mainam na makipag-ugnayan ka sa mga taong makakaintindi sa mga ideya mong kakaiba. Hindi ito tungkol sa pagpapakita ng galing, kundi para maramdaman mong may sumusuporta sa mga naiisip mo. Ang pagbabahagi ng saloobin ay makakatulong sa iyo, at maaaring magbigay inspirasyon sa iba. At ayon sa gabay, maglaan ka rin ng oras para sa pamilya. Ang pinapahiwatig. Sa bahay, mas mauunawaan ka nila kapag mahinahon at diretso ang magagawang pagpapayo mo. Iwasang maging padalos-dalos sa pagsasalita para hindi lumabo ang usapan. May pahiwatig na ang araw ng Tuesday ay magiging maganda para sa mga plano at gagawin mo lalo kung may usapan sa mga kamag-anak o kapatid. Ngunit sa araw ng Friday, maaaring makaramdam ka ng alinlangan sa paggawa ng desisyon, dapat lang na maging maingat sa lahat ng oras sa nasabing araw. May paalala rin ang gabay na hindi lahat ng naiisip mo ay dapat gawin kaagad. Pumili ka ng isang plano na may potensyal at simulan mo ito ng dahan-dahan. Hindi mo kailangang tapusin lahat agad, mas mahalaga ang maayos na simula. Sa pag-ibig, magiging maayos ang araw dahil napapakita mo ang tunay mong malasakit sa mahal mo. Sa trabaho, kung may pasok ka ngayon, manatili ka lang na nakafocus. Maraming nakatingin sa performance mo, kaya veteranong paghahanda at walang pagkakamali ang kailangan mo sa araw na ito. Scorpio, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Pareho kayong seryoso sa mga layunin, kaya ang samahan ninyong ito ay magbibigay ng direksyon.
Ang color black at color gray ay magbibigay ng lakas ng loob at disiplina. Ang number 7, number 15, at number 26 ay pahiwatig ng tagumpay at katatagan. Sagittarius. Ayon sa iyong gabay ngayong araw, ay mas mabuti na sabihin mo ang mga bagay na bumabagabag sa iyo. Kung may problema sa pamilya, sa pag-ibig, o sa personal mong pangarap, sabihin ito ng maayos. Hindi laging ikaw ang dapat umunawa. Ngayon, panahon mo para maintindihan ka rin. Ayon sa gabay, makabubuting pumunta ka sa bahay ng Diyos dahil makakatulong ang pagdarasal para mawala ang stress at bad energy. Sa pera, iwasan manggal gastusin ito sa mga bagay na panandalian lang ang saya. Mas unahin mo kung ano ang totoong makakatulong sa iyo at sa pamilya mo. Ang pagbigay mo sa kanila ay nagbibigay din sa iyo ng tunay na kaligayahan. May pahiwatig na ang araw mag-Thursday ay magiging magaan at masaya lalo na sa mga bagay na naipangako sa pamilya, pero sa araw ng Friday ay maaaring may pagsubok o mabigat na pakiramdam. Ang tamang desisyon at pag-iwas sa padalos-dalos na hakbang ang magpapalayo sa iyo sa anumang hindi magandang sitwasyon. Sa trabaho, kung nakakaramdam ka ng hindi komportable, hindi ibig sabihin na mali ka. Baka hindi mo pa nakikita ang trabaho na akma sa ako mo. Patuloy ka lang maging focus dahil nandoon ang pagkakataong naghihintay sa iyo. Sagittarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Leo. Maganda ang ugnayan ninyong dalawa dahil parehong positibo at puno ng ideya. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging determinado ka sa mga plano mo. Ang color purple at color yellow ay magpapasigla sa iyong isip. Ang number 12, number 23, at number 30 ay pahiwatig ng kasiyahan at inspirasyon. Capricorn. Ngayong araw ay malinaw ang pahiwatig na maganda ang enerhiya mo, positibo at masagana. Kahit family day ngayon, okay lang para sa'yo na gumawa ng transaction o negosyo kung kailangan. Pero higit pa roon, mahalaga rin na bigyan mo ng oras ang pamilya. Ang simpleng pagbisita, paglabas, o pagpapakita ng saya ay nagdudulong mas maayos na daloy ng blessing. Ang pag-asenso ay hindi lang tungkol sa pera kundi sa maayos na samahan sa bahay.
Ang pinapahiwatig. Sa usaping pera, ipinapakita ng gabay na ang pagbibigay mo, lalo na sa kapatid at magulang, ay nakakatulong para gumaan ang daloy ng finances mo. Kapag bukas ang loob mo, mas mabilis bumabalik ang biyaya. May pahiwatig na magiging maganda ang enerhiya sa Saturday, kaya gamitin mo ito para sa mga bagay na nagbibigay saya. Ngunit sa araw ng Tuesday, posible ang lungkot o maliit na pagsubok, kaya mas mainam na kalmado ka. Ang daloy ng araw ay nakadepende pa rin sa tamang pagharap mo sa sitwasyon. Sa trabaho, maging alerto sa isang taong tahimik pero maaaring gumawa ng intriga. Hindi lahat ng hindi nagsasalita ay kakampi. Mas mabuti na nakatutok ka lang sa assigned tasks para makauwi ka ng maayos at walang problema. Capricorn. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Ang iyong pagiging maingat ay nababalanse ng bukas na pag-iisip ng iyong kaibigan. Dahil dito, mas magiging madali para sa iyo ang gumawa ng mahahalagang desisyon. Ang color dark green at color blue ay magbibigay ng kalma at malinaw na direksyon. Ang number 11, number 10, at number 22 ay pahiwatig ng tagumpay at tiyaga. Aquarius, ang pahiwatig ngayon ay tungkol sa pagkakaisa sa loob ng tahanan. Kung walang pasok, gamitin ang oras para magsama-sama ang pamilya. Kahit simpleng bonding ay may magandang epekto at maaaring magbukas ng magandang oportunidad, lalo na sa usaping kabuhayan. Pero kung may taong bibisita na hindi mo madalas kasama, iwasan ang mahahabang usapan dahil hindi lahat ng paglapit ay may mabuting intensyon. Kung may plano tungkol sa negosyo o pag-a-abroad, malinaw ang gabay na may pag-asa ito, basta magkakasundo kayo at may iisang direksyon. Ang pagkakabuklod ang magiging puhunan ng tagumpay. May pahiwatig na Thursday ay magiging magaan at may magandang daloy, lalo na sa usaping pera. Huwag itong palampasin kung may pagkakataon. Pero pagdating ng araw ng Tuesday, maaaring makaramdam ka ng lungkot o pagkabigo. Huwag hayaan na kainin ka ng emosyon, bawat araw ng pagsubok ay may kasamang aral. Sa pag-ibig, mainam na maging mahinahon. Ang mga salitang nasasabi kapag mainit ang ulo ay hindi madaling bawiin. Kapag kalmado ka, mas magiging maayos ang araw at ang mga plano sa buhay.
Aquarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Maganda ang samahan ninyong dalawa sa pagtutok sa mga plano. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging organisado ka sa mga gawain mo ngayon. Ang color light blue at color gray ay magbibigay ng balanse. Ang number 21, number 18, at number 29 ay pahiwatig ng magandang resulta at pag-unlad. Pisces, ang payo ng gabay ngayon ay umiwas muna sa pagbabahagi ng business plans o personal na pangarap, lalo na sa loob ng bahay. Hindi lahat ay makakaintindi o susuporta agad. Kung malamig ang pagtanggap ng iba, huwag panghinaan ng loob. Kaya mong simulan ang plano mo kahit hindi sila sang-ayon. Ang mahalaga ay naniniwala ka sa ginagawa mo. May paalala rin ang gabay na umiwas muna sa paglalakbay, lalo kung malayo o biglaan. Hindi ito ang tamang timing. Sa halip na swerte, pwedeng pagod at gastos lang ang dumating. Hintayin mo ang tamang araw. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. May pahiwatig na magiging maganda ang daloy ng Tuesday, basta maayos ang pananalita mo. Pero sa Friday, maaaring mabigat ang pakiramdam o may konting disappointment. Huwag sukuan ang plano mo, nagbabago ang sitwasyon kapag malinaw at tapat ang desisyon mo. Sa pag-ibig at pamilya, magiging maganda ang daloy. Mas lumalakas ang samahan kapag bukas kayo sa isa't isa at handang magtulungan. Ang ganitong ugnayan ang nagbibigay sa iyo ng good energy na makakatulong sa kabuhayan at pang-araw-araw na buhay. Pisces. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Pareho kayong emosyonal at may malasakit, kaya madali kayong magkaintindihan. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging matatag ang iyong araw. Ang color red at color pink ay magdadala ng kapanatagan. Ang number 6, number 20, at number 32 ay pahiwatig ng kabutihan at pagkakaisa.